Hoy, Princess! Ano yung kinakain mo? Bigyan mo din ako! Madamot ka ba? Lagot ka sa akin! Papasok ako! Matapang si Princess! Ayaw ako bigyan ng pagkain niya! Asa yung pagkain mo, Princess? Sinabi nang bigyan mo ako eh! Inubos mo na? Ano ba yan? Hoy, Princess! Bingi ka ba? Bakit hindi ka nakikinig sa akin? Bakit ganyan yung itsura mo? Para kang baliw! Nasisiraan ka na ata ng bait, Princess! <laughs> Hoy, Boyong! Anong ginagawa mo dyan? Bakit nasa loob ka ng garden? Bebang, etong si Princess oh, ayaw akong bigyan ng pagkain niya. Lagot to sa akin. Umalis ka dyan, Boyong! Mapapahamak ka kay Princess! Bakit ako mapapahamak? Malakas kaya ako! Kayang-kaya ko yun si Princess! Makinig ka sa akin, Boyong! Dahan-dahan ka lumabas sa gate! Tapos, isara mo ng mabuti para hindi makalabas si Princess! Bakit naman? Ano bang problema kay Princess? Zombie na si Princess, Boyong! Kinain niya yung sinumpang prutas! Kaya umalis ka na dyan! Ano? Zombie si Princess? Nagpapatawa ka ba, Bebang? <laughs> Hindi ako nagbibiro! Delikado yung buhay mo! Kaya umalis ka na dyan! Hoy, Princess! Zombie ka daw! Sige nga! Kung talagang zombie ka, kagatin mo nga itong kamay ko! Oh, ito yung kamay ko! Kainin mo! <laughs> Ah! Zombie nga si Princess! Boyong! Takbo na! Princess! Layuan mo ko! Bebang, anong nangyari dyan? Okay lang ba si Princess? Iska! Si Boyong! Pumasok sa garden! Ano? Hinabol siya ni Zombie Princess! Yari! Baka makagat si Boyong! Bebang! Iska! Tulungan niyo ako! Hinabol ako ng Zombie Princess! Boyong! Umalis ka dyan! Ayan na siya! Ah! Yari! Si Boyong! Nahuli ni Zombie Princess! Layuan mo ako, Zombie Princess! Ah! Kinagat ako! Naku! Nakagat si Boyong! Magiging zombie na din siya! Iska! Yung gate! Bukas pa! Kailangan natin isara yun para hindi sila makalabas! Ako nang bahala, Bebang! Isasara ko yung gate! Yari! Naging zombie na si Boyong! Yung gate! Kailangan ko isara! Paano ba tumatali?
Ah! Tinutulak nila yung gate! Ang lakas nila! Hindi ko to kayang isara! Iska! Umalis ka na dyan! Tumakas ka na! Ah! Ayan na yung mga zombie! Mga kapitbahay! May zombie na! Magtago na kayo para hindi kayo makagat! Guys, nakatakas na si Zombie Princess tsaka si Zombie Boyong. Sa tingin nyo, ano kayang pangontra sa zombie? Mag-comment lang kayo para sa part 4. Bye-bye!